Good morning mga loves! So today is our second day. So ngayon mga loves, mag-aano kami? Tag dito, parasailing and helmet diving. So medyo maaga kami ngayon, wala pa kaming kain kasi in-advise na mas maganda daw na wala pang kain. Kasi di ba pag mag-helmet diving, pag kumain ka at busog, parang pagdating mo sa baba, parang feeling mo masusuka ka. So, puntahan na natin sila Modra Bells. Sunduin natin sila mga loves. Let's go. Ano ba kasi? <laughs> Pagkasundo kay mama, <laughs> baligtad ang damit. Mm. Ay, ala na to sila. Ay, my goodness. Bali-baligtad. Excited na kasi magpa-parasailing. Gusto ko talagang gawin yung mga loves. Medyo kinakabahan. Pero, <laughs> carry lang. Yung helmet diving nagawa ko na yun eh. Pero yung parasailing, hindi ko pa talaga nagagawa. So, lahat kami, first time namin gagawin yung parasailing. This is the view for today. Hinihintay lang namin yung speedboat mga loves. So, una namin gagawin is parasailing, I think. The next non is helmet diving. Ayan. Ayan na mga loves, papunta na kami. This is it, pansit. <laughs> Totoo na talaga to. <laughs> Parasailing it is. <laughs> Bahala na mga loves. Ayun sila. <laughs> Sila ate nasa likod. Pa! Tara! Dito kami sa taas mga loves. So picture, picture. Look at that! So pretty! Ang ganda. Ulitin mo! Paulitin mo daw!
Kahit mag-isa.
Take two daw, take two!
Kahit pala mag-isa, kaya mo lang.
Pa, take two! One, two, three, go! <laughs>
Huwag ka na, di mo na kailangan ng kasama.
Si Mama. This is it, Pansit. Thank you so much. Thank you.
Good morning, good morning. Ay, oh, dito pa lang nahilo na. <laughs> Tararara!
Hoy! Dito kami!
Baba na sila mga loves, no? Yay! Hala, ang sarap din!
Sarap! Welcome to Boracay!
Ang sarap!
Wow! Hi! Hi mga love!
Hello mga loves! Finally, nagawa ko na din ang parasailing! Woo!
Kinakabahan ako!
Ang ganda!
Yan. Ganda, oh.
Grabe! <laughs> Tapos di tayo nakita eh.
<laughs>
Ayan na, nakita na tayo.
Nahi nahihilo na daw si ate.
Bababa na kay mga loves! Medyo nakakahilo na siya!
Ayaw na niya. Nahilo na siya. Thank you, Tess, sa experience.
With your loved ones. You're welcome!
Yay! Dami na experience, mga loves. May Thailand pa. Thank you very much.
Ay, nasusuka na ako!
Ahay, ba't naman may pagganun?
Wave daw, wave. Nabababa na talaga. Ayan na, ayan na!
Ayan na mga loves. Masakit na ang aming mga paa.
Ah! Kinalan ka!
Mababa ako, mga loves!
Grabe mga loves, natapos din. <laughs> Parang feeling ko ngayon gumaganon-ganon pa ako. <laughs>
Takot siya mga loves.
Hindi mo naman takot na ano lang. Nalu na yung parang yung chan ko parang ano, parang feeling ko mahihilo na ako, parang ganon siya. So, nagpababa na kami. Pero sila Irene, natapos talaga nila yung time mga loves.
Hindi, gumagano na kami.
Oh, nakita nga kita!
Oh, hindi ko tatay nakikita pero kaya na nga ganyan.
<laughs> So, ayun.
Hindi kasi naalala ko si Papa baka may blood siya.
Pero, may blood. <laughs> Pero sobrang sarap naman, di ba yun? Na-enjoy talaga. So, next step naman mga loves, helmet diving. Ay! Ito na talaga. Parang yung ano ko dito, ah, ano na talaga. <laughs> Mahilo na talaga ako.
Helmet na kami, boss. Oo.
Thank you po. Thank you so much.
Ang ganda nga.
<laughs> Thank you, thank you. Ano ma, hindi ka natakot? Hindi? <laughs>
Sarap sa helmet di. Diretso lang ako ng
Di ba sabi niya ganun mo pagka bumaba?
Oh.
Wala pala ka ni mama.
Hilo na ako mga loves. Bahala na. Para akong feeling ko para akong masusuka.
Kami hindi pa.
Sila mama hindi pa. Ayan ang gagawin na helmet diving. Yan.
Kaway, kaway! Kung ano yung paghinga nyo sa taas, ma'am, ganun din sa baba.
Ma'am, okay na yan, ma'am. Hawak sa ma'am, bitaw sa dyan, ma'am.
Next. Baba pa konti, ma'am. Dalawang akbang pa, ma'am. Isa pa. Isa pa, ma'am.
Di na, ganito na ako dati.
Isa pa, isa pa.
Sa Mexico.
Ma'am.
Ay!
Ma'am, pwede ma'am. Gilid ka muna, ma'am. Gilid lang, ma'am.
Gigil lang na. Dito?
Dito sa kabila, ma'am. Gilid sa kabila, ma'am.
Ah, ayun. Umaang ba't umaangat na si ate? Ah, pababa.
Hindi niya kaya?
Ha?
Bakit? Nahirapan ako huminga.
Ma'am, tayo na, ma'am. Tayo na lang, ma'am.
Ala, baka mahirapan din ako huminga.
Tatas ka, ma'am. Pasok ka, ma'am. Pasok, ma'am.
Paano kung mahirapan ako huminga?
Sa'yo lang.
Eh di tataas ka.
Hindi ko kaya, te.
Tayo lang, ma'am. Sa'yo.
Hindi mo kaya.
Nahirapan ako huminga.
Sign up daw, ma'am, kung ayaw nyo.
Nahihirapan ako huminga.
Ma'am, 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 ma'am. Ulo, ma'am.
Huwag kang matakot, ma'am.
Eh, bitaw, ma'am, bitaw.
Hindi ko kaya, kuya.
Ah, si kuya, nandun na.
Parang may nakaipit sa dibdib ko.
Ah, hindi mo kaya. Ano ba kaya?
Ay, kaya-kaya daw niya. Hindi ako makahinga pa eh.
Dito harap, ma'am. Ayan, dito harap, ma'am.
Lumayo ako tumaas na kasi. Dito.
Sige, ma'am.
Baba pa, ma'am.
Dibdib, ma'am. Yung dibdib, ma'am, yung tubig.
Sige pa, ma'am. Isa pa, ma'am. Picture. Labas, labas. Yeah.
Ay, sandali lang naman eh.
Isa. Ma'am, gilid ka ulit, ma'am.
May tali ba dito?
Wala, ma'am. Dito ka, ma'am. Sa gilid ka, ma'am, muna.
Ay, walang tali. Hindi ako marunong lumangoy eh, kuya.
Hawak lang sagdan, ma'am.
Bawal lang, oy.
Ay, hindi mo rin kaya?
Ma'am, tayo na lang, ma'am.
Nahihirapan din ako eh.
Tayo.
Hindi ko kaya, te. Kuya, ito. Hindi kaya ni Irene? Hindi ko rin kaya, te.
Ikot, ma'am, tubig.
Hindi mo rin kaya? Hindi ko huminga. May ano sa dibdib na? Para ko nagawa ano?
Sige, ma'am. Akyat ka, ma'am.
Ma'am, akyat na muna kayo, ma'am. Akyat. Opo.
Ay, sino? Akyat ka na.
Umakyat kayo.
Paakyat! Wala bang picture?
Pwede, akyat, sir.
Ay,
Ito, ma'am. Subukan mo, ma'am.
wala, baka lang mag-picture.
Ma'am, subukan mo, ma'am. Ulo, ma'am. Pasok ulo, ma'am.
Ulo muna. Kuya, ba't nandito ka?
Tayo nga. Uy, sudo na.
Wala picture, picture.
Ha?
Kuya, ba't tumawag ka?
Ha?
Ba't tumawag ka na?
Takti tayo nga eh. Tagal nyo.
Wala pa kayo picture, sir.
Wala pa?
O, lumusong ka ulit.
Wala pa.
Wala ka pa picture.
Ito ba yung magpipicture?
Ay, lumusong ka ka para kay ni ate. Kahit kay ni ate may picture kayo.
Wala ka picture?
Hindi mo
Hingi ako eh.
Equalize ka, equalize ang tinuro sa inyo, gawin nyo.
Tinuro daw kayo na gawin mo.
Kung nasa ilalim na naman ang...
Bakit sa panahon ka?
Para may picture kami dalawa.
Kuha ulit siya.
Oo, sayang yung picture mo, ma'am.
Picture na kaya siya? Si ate? Wala siyang kasama dun, ah.
Ito, sir.
Dapat may nag... Dapat isa-isa ang ano sa picture.
Tapos na kami mag ano, <laughs> helmet diving.
Gutom!
Kami lang dalawa ni Kuya ang nakasurvive. Ay, mga failure.
Mga talunan.
<laughs> Mga talunan, hindi kinaya mga love. Bumaba lang sila tapos nagpaakyat na kaagad. Wala man lang silang picture. Si Mama saka si Papa naman, ano, bawal pala sila kasi may high blood sila.
Bawal kami.
So, hindi advisable mga love. Nangagutom ang mga mga person. Ayan, breakfast. <laughs> Breakfast buffet. Mm. So, mga loves, nagre-ready na kami pa, ano, papunta sa isang another excursion. So, yung ginawa natin kanina mga loves, tag-helmet diving tayo, tsaka, uh, ang tawag doon, parasailing. So, ayun nga yung sinabi ko, tinry naman nila ate yung sa helmet diving. Actually, ang unang bumaba si kuya, then sumunod, ikaw di ba te? Sumunod si ate, and then sumunod si Irene, panghuli ako mga loves. Kaso, uh, explain ko sa inyo, kung, ewan ko kung napanood nyo yung ginawa ko before, like five years ago, I think, sa, natandaan ko na sa Saint Thomas, U S Virgin Island kami noon nung asawa ko. Go, ginawa na rin na, ginawa ko na rin yun mga loves. So, ang type, parang ang title nun, parang sea trick, ganun. Pero same siya, same type, helmet diving. Actually, mas malalim pa nga yun nung, yung nasa Saint Thomas, knowing na hindi ako marunong <laughs> lumangoy. Pero dun kasi mga loves, iba yung feeling ng ano yun, na safe ka. Dito kasi, isa lang yung diver mga loves. Isa lang, isa lang yung diver. Tapos, pagdating mo sa baba, sesenyasan ka niya kung okay ka. So, pag nag-okay ka, tataas siya, kukuhanin niya yung ibang uh, member na kasama niyo. So, since ang unang bumaba si kuya, tapos si ate, <laughs> siya yung sumunod. Tapos, nung pangatlo na si Irene, si ate, <laughs> tuma nagpapataas na kasi medyo masikip na daw sa dibdib. So, hindi siya nakaano, hindi siya Hindi siya nakatagal. So, nung pagbaba rin ni Irene mga loves, hindi rin siya tumagal kasi, bakit ba hindi ka tumagal?
Natakot naman siya. Natakot ako.
Natakot daw siya kasi pagkababa sa kanya, iniwan na siya.
Iniwan na siya.
So, hindi, parang na ano ka na, andun yung anxiety.
Parang lack of security, ganon.
Oo, parang lack of security. Nan-, nandun yung ano mo na matatakot ka na, ay bakit, <laughs> ano, bakit iniwan na ako? Sa ano kasi mga loves,
Kasi baka mamaya hindi ka makahinga pag
Oo, yun nga.
oo.
sila.
Baka mamaya mag mahimatay ako ganun.
<laughs>
Walang makakita.
Oo, <laughs> gano'n.
Kasi walang tao sa ilalim.
Mm-mm.
Oo, walang tao sa ilalim. Yung sa ano kasi mga loves, yung sa U S Virgin Island, natatandaan ko, tatlo kasi yon. Dalawa yung diver, um, ah, tatlo yung diver. Isa yung mag, mag-a-assist sa'yo pababa. Tapos doon sa baba, meron na isang diver, meron na rin isang diver mga loves, na pagdating mo talaga, pag na-touch mo na yung ano, yung ground is i-assist ka. And then meron dong, ah, rail na hahawakan nyo na mag-aano kayo mga loves, na parang da-, doon kayo kakapit. Doon kasi walang rail, walang ano, as in, ano lang siya, empty. <laughs> Parang ganon. So, hindi mo mape-feel yung security, which is kapag first time ka, understandable yun na parang, uy, bakit iiwanan mo? Kasi nung pagka, pagkadating ko na doon mga loves, sabi, nag, nag-sign siya na okay ka, sabi ko okay naman. Tapos umangat siya <laughs> kasi si kuya nagpataas. <laughs> Nagpataas si kuya, tapos nagbaba. Nung iniwan niya ako sa baba, sabi ko, lo. So nag-ano na lang ako na, kailangan ano, <laughs> sulitin yung binayad. Kasi wala pang picture, wala pang video. Pero na-surpass naman namin dalawa ni kuya. Kami lang yung nakasurvive. <laughs> Sila ate hindi.
Sila ang survivor of the Philippines.
Survivor of the Philippines. Sila mama at saka si papa, like what I've said, hindi sila pwede kasi meron silang high blood. So, pag may hypertension, hindi, o hindi nila ina-allowed kasi I think there's one time na nag-lie yung isang ano, na parang uh, inat inatake doon sa pinakababa. <laughs> Yun. So, ano, ayaw natin mangyari yun. It's better to be safe than sorry. So, pero si Papa, super excited pa naman siyang experience yun. Pero hindi talaga sila inallow, which is understandable. So, yun, that's it. And abangan nyo yung vlog natin ulit later kasi isi-separate vlog natin yun. Meron tayong another excursions from one, uh, one P M to five or six P M. See you na. Thank you so much, everybody. Bye!